So feeding time tayo mga ka-vlogs sa Shamo natin. So ito lang dalawa yung Shamo breed. Ayan. Uh, Dumpo. Dumpo crossbred sa Shamo General. Ayan, ito yung labas. Yan yung dalawang sisyo na yun mga ka-vlogs is ibang breed yun. Sinama ko lang sa isang kulungan. So pinapakain ko sa kanila is yung Integra one. Ayan. Baka bukas mag lagay tayo ng Bitmin Pro dyan. Mag-ano tayo, mag antibacterial. Ayan. So this is a one month old. Dali. Dali ding dong. Dali, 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 dali. Okay. This is a one month old. Ayan. Yan yung size ng mga ka-vlogs. And presyuhan dito sa amin is two five per month. So na-acquire ko yan dalawa, bali five K. So two five and two five. So itong isa, itong uh, nakaligban na green, yan yung babae. Ito yung lalaki. And after two months, ito na yung itsura nila mga ka-vlogs. So yan yung pangalawang na-acquire ko na Shamo. Bali sa kabilang kwarto, andito yung first acquire natin. Ayan. Ito yung first acquire natin, uh, running three months old. Ayan. Gagwapo. Hmm. Pugi, pugi, pugi. Beautiful, beautiful. Ito si Inday. Yan si Inday, and ito naman si Bunggoy. And kagagawa lang ng kulungan nila kahapon. Ginawan ko sila para medyo uh, mataas yung kanilang bubong para di ganong mainit. And expected kasi na aabot pa sila dito pag running five, five months. So ililipat na naman ng panibagong kulungan. So as of now, dito muna sila. Stay muna sila dito ng other two months. Yan si Inday, the two months old. Ayan. Ay hindi, running three months pala.
Pearl eye. Pearl eye yan. Pearl eye. Hmm. Ito naman si Bunggoy. Yeah, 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 yeah. Itong first batch ko na shamo mga ka-vlogs is medyo maamo ito kumpara dun sa second batch na nakuha ko. Ayan yung mukha niya. Uh, oops, huwag tatalon. Hmm. And pinapakain ko dito sa three months old is yung Integra two. Minsan, uh, I mean Integra three pala. And minsan binabalik ko sila sa Integra two thousand five hundred. And pag aabot na sila ng three months or four months, uh, babalik ulit ako sa Integra two thousand five plus, yung may mga crack corn. So yung update lang mga ka-vlogs. So ganito yung diskarte ko sa kanilang uh, feeder. Pasensya na mga ka-vlogs kasi D I Y lang itong kulungan natin. Ayan, nakahang yan para ma-maintain nila yung upright posture nila. Ayan. And sa one month old, dyan lang muna sa lapag. So yan lang muna mga ka-vlogs. Update lang tayo next time or baka next day update ulit tayo sa growth ng ating one month old and three months old na Shamo. Thank you for watching. God bless and keep safe everyone.